Nahihirapan ka bang tumingin direkta sa mga mata ng ibang tao? O naiilang ka ba tuwing may nakakasalubungan ka ng tingin tapos di mo alam kung ano yung gagawin mo? Kasi parang na-awkward ka and parang napapayuko ka na lang. So kung napapanood mo to ngayon, isa ka sa pinakamaswerteng tao kasi sa video na to ay tutulungan kitang ma-overcome at ma-master ang skills mo sa eye contact. So kailangan mong ma-master ang eye contact kasi isa ito sa pinaka-importanteng social skill. So isipin mo, gamit lamang ang mga mata mo, pwede mo kaagad ma-attract o mapa-fall sa'yo yung crush mo o pwede mo kaagad makuha ang tiwala ng ibang tao. Ibig sabihin, mas madali kang makakakuha ng friends, partner, at saka mga connections. So guys, in this video, pag-uusapan natin ang do's and don'ts ng eye contact. At sa bandang dulo ng video na to, ay bibigyan kita ng golden tip para masanay ka na at maging mas komportable ka nang tumingin sa mga mata ng ibang tao o sa mga mata ng crush mo. Hi guys! Welcome sa Golden Side of YouTube dito sa FordCast kung saan ay pag-uusapan natin ang tungkol sa love, dating, psychology hack, self-improvement at iba pa. Kaya naman kung interesado ka, mag-like and subscribe ka na. So simulan na agad natin. Una, use 80-20 principle. 80% of the time is titingnan mo siya sa dalawa niyang mga mata. And 20% of the time, yan yung moments na kailangan mong i-break yung eye contact and tumingin ka muna sa ibang bagay, ganun. So for demonstration purposes, halimbawa nag-uusap tayong dalawa, so momentarily, kailangan nating tumingin muna sa ibang bagay, tapos balik ulit sa mga mata ng kausap natin. Di ba kasi napaka-awkward naman kung halimbawa hindi tayo nagbe-break ng eye contact kasi parang nag-staring contest tayo. Maliban na lamang kung may kailangan tayong i-prove na point and kailangan nating ipakita yung dominance natin sa kausap natin. Kagaya to sa animal kingdom like mga primates or mga gorilla. Kahit nga sa totoong buhay makikita natin to. Halimbawa, may dalawang tao na nag-aaway or halimbawa yung sa boxing baga nag-stare down sila. So, nandyan, kailangan nilang ipakita kung sino sa kanilang dalawa yung mas dominant. Di ba grabe yung titigan nila? Usually, kung sino yan ang unang kumurap or kung sino yung unang mag-look away from the stare ng other person is presumably sa context ng social dynamics is siya yung kumbaga mas less dominant kasi hindi niya kinakaya yung intensity at energy na ini-emit ng kanyang kaharap or ka-stare down. Pero kung yung kausap mo is yung tatay mo, yung kuya mo, or yung boss mo, o kung sino pa man ang mas mataas sa'yo, syempre hindi ka dapat maging agresibo sa eye contact mo. So okay lang na tumingin muna, i-break muna yung eye contact mo paminsan-minsan. O di ba napakaganda ng concept ng eye contact? So hindi lang yan, marami pa akong ibabahagi sa'yo. Kung halimbawa naman babae ang kausap natin, so ito, take note kasi pag malaman mo tong knowledge na to is magkakaroon ka kaagad ng advantage na grabe kasi karamihan ng lalaki is medyo nahihiya or natatakot makipag-eye contact sa mga babae.
In the context of dating, naturally submissive ang mga babae. Like gusto nila yung confident na lalaki. Kaya naman sa paanong paraan mo pa ba pinakamainam na maipapakita yung confidence mo maliban sa body language, particularly sa eye contact. So pag babae ang kausap mo, dapat hindi ikaw ang unang mag-look away or makipag-break ng eye contact. Kasi pag hindi mo ma-maintain yung eye contact mo sa kanya, maaring mag-send yun ng signal sa kanya na mahiyain ka or hindi ka masyadong confident sa sarili mo. Pero kung pogi ka, syempre you can get away with anything. So okay lang yan kahit maging mahiyain ka. Syempre, isasabihin nila na parang mas cute ka kasi mahiyain, ganyan. Basta pag pogi ka, pag pogi yun. Iyo. Pero kaming mga pangit, syempre magiging delulu na lang kami. And isipin na lang namin na syempre pogi din kami. Joke. <laughs> Anyway, depende pa rin yan sa kausap mo na babae. Kasi yung iba sinasabi nila na gusto nila yung mahiyain na lalaki. Yung iba naman sinasabi nila na gusto nila yung confident na lalaki kung saan sila titiklop, ganyan. Pero ibang usapan na yan guys, ibang topic na yan para sa ibang video natin. So sa video natin ngayon, ang topic natin ay about eye contact. Back to the topic, yun nga, hindi dapat ikaw ang unang makipag-break ng eye contact. Pero once mapansin niya ng kausap mong babae na ginagamitan mo siya ng eye contact techniques, or kung aware din siya ng mga about dito sa mga techniques na to, maaring maging playful yung interaction nyo. Siyempre, pag mapansin niya yon, tititigan ka din yan sa mga mata. Siyempre, ikaw, di ka din magpapatalo, tititigan mo din siya. So, kung sino yung unang kumurap sa inyo, o parang naging game na tuloy yun na interaction nyo. So, di ba, naging mas playful. Pero generally, kung bago pa lang kayong magkakilala or halimbawa, first date ninyo, syempre, wag na wag mo siyang tititigan ng 100% of the time. Kasi baka ma-overwhelm siya sa intensity ng eye contact mo or baka ma-label ka as creepy. Ang reason dito is because yung eyes natin ay nag-i-emit yan ng energy at saka sexual tension. Kaya naman paminsan-minsan is kailangan nating i-break yung tension na yan by looking away. Kaya ayun, to summarize, tip number 1, huwag mahihiyang makipag-eye contact sa kausap mo, but also, do not look at them 100% of the time. So dapat sweet spot lang tayo ng 80% na eye contact and 20% na pag-break or look away. Kung babae ka naman, hindi mo na to kailangang gawin o panoorin kasi naturally magagaling kayong mga babae sa non-verbal communication. Like shucks, kayo yung master. Kahit instincts nyo lang yung pairalin nyo, you always know how to move when. Kumbaga, you don't have to play the game because you are the game itself. So para sa pangalawa nating technique is ituturo ko ang pasikot-sikot kung saan ba dapat tayo tumingin kapag nakipag-break tayo ng eye contact. Sa taas ba? Sa baba ba? Or sa gilid ba? Saan ba? Kapag normal or casual lang naman yung conversations nyo, okay lang kahit sa kisame ka pa tumingin.
Joke. So, halimbawa, kapag friends natin yung kausap natin. Pag ganyan yung situation is hindi na natin kailangan maging conscious kung saan natin ilalagay yung mata natin. Pero kapag involved ang power dynamics, like kailangan mong ipakita na confident ka, halimbawa during interviews, mas mainam na eye level lang din yung pagbabalingan ng ating eye contact. Ang technique dito is kailangan mong pumili ng isang spot or isang bagay na pagbabalingan ng titig mo tuwing magbe-break ka ng eye contact. So, yun nga, mas mainam na eye level. So ito, demonstration. Halimbawa, may nag-interview sa akin, kunwari ikaw. Tapos kunwari, ang napili kong spot is yung halaman na nandun. So every time na magkakaroon ng pause yung conversation natin or magkakaroon ako ng break ng eye contact is doon ko ibabaling yung attention ko or yung eye contact ko. So doon ako titingin. Halimbawa, syempre eye level yan nga, diba? Then after that, babalik naman yung mata ko sa mga mata mo. So ganyan. So let's take note lang na dapat very natural yung paggawa natin ito. So hindi yung tititig na tayo dun and habang nagsasalita tayo dun tayo nakatitig. So very unnatural na yun. Tapos ikaw yung kausap ko, diba? Diba ang pangit? So dapat look away lang tapos balik naman sa'yo habang nag-uusap tayo. Diba? So ganon. Para naman sa don'ts, generally, dapat hindi tayo tumingin sa baba. Kasi it shows submissiveness, sadness, or contemplation. Pero syempre, kagaya ng lahat, depende pa rin sa sitwasyon. Kung gusto mong magpakita ng sadness or ng compliance sa kung sino man ang nakakataas sa'yo, go lang, pwede mo yan gamitin na yeah, ganyan. So sa context naman tayo ng dating. So kapag nakikipag-date tayo, kung babae ka o kahit nga lalaki, okay lang na tumingin tayo sa baba paminsan-minsan. Lalo na kung yung kausap natin is ano, basta ganyan, tingnan nyo mamaya. Ide-demo ko, explain ko kung bakit. So yun nga, sa context ng dating, pwede natin tong gamitin na yung gaze natin pababa. Pwede natin yan gamitin as a flirting technique. So ito demo, para at least may idea kayo kung paano. So practicein nyo lang to sa mirror kung gusto nyo. Yung tipong nagpapakyut ka lang sa crush mo. Yung halimbawa, nagsasalita ka, tumingin sa baba, smile, tingin ulit sa mata. Ganyan. Ito another don't. Don't look at people past their shoulder. Habang nakikipag-usap ka, huwag kang titingin sa likod ng ibang tao. Diba, kausap kita? Oo. Tas ganun. Like parang may iba akong tao na hinahanap. So instead na makipag-eye contact sa'yo, parang yung mata ko parang, alam mo na yon, basta ganun. So dapat focus lang tayo sa kausap natin, hindi kung saan pa man tayo nakatingin. Okay? Kasi like, ang disrespectful and parang hindi ka fully present sa usapan ninyo ng kausap mo. And parang, ang pangit kasi may iba kang hinahanap, 'di ba? Parang ayaw mo na nandun ka sa sitwasyon kung saan is nakikipag-conversation ka sa kausap mo. Para naman sa pangatlong technique natin is huwag mong kalilimutang mag-blink or kumurap. Kasi ang pinunta natin dito is genuine conversation with the technique of eye contact. Hindi staring contest na Parang tinititigan mo lang siya ng grabe. So, kailangan mag-blink-blink din tayo. Pero take note na wag din tayo masyadong mabilis yung pag-blink kasi parang it shows na something na may hinahide ka or may insecurity ka or something na basta hindi siya natural. Pero syempre, depende pa rin sa context kasi 'di ba kapag malamig or kapag mausok or mahangin, syempre mapapablink talaga tayo. Also, another tip is kapag may kailangan tayong importanteng message na iparating sa kausap natin is kailangan nating wag masyadong mag-blink ng mabilis. So, dapat normal lang or mas maganda nga siguro na hindi masyadong mag-blink and bigyan natin ng konting squint sa eyes para ipakita yung seriousness ng message na gusto nating iparating sa kausap natin. So, proceed na tayo sa golden tip natin para masanay ka ng makipag-eye contact sa ibang tao. So, eto siya. The first time you meet someone, try mo na alamin or i-notice kung ano yung kulay ng mga mata niya. In this way, hindi ka masyadong mako-confuse na, ay, nag-eye contact kami, ay kailangan kong makipag-eye contact sa kanya. Kasi ang naturally na mangyayari dito is yung goal mo, 'di ba, aalamin mo lamang kung ano yung kulay ng mga mata niya habang nakikipag-usap ka sa kanya. So parang yung eye contact is side effect na lang yun sa goal mo na pagtingin ng kung ano yung kulay ng mata niya. So 'di ba parang natural lang to na nangyayari. So kung gusto mo talagang ma-master ang eye contact, panoorin mo tong playlist na nasa screen or i-check mo yung channel ko kasi marami pa akong ibang videos na siguradong magugustuhan mo.